Magandang araw mga bata! Ang tatalakayin natin ngayon sa Makabansa three, Quarter three, Week one, Day three ay tungkol sa pagpapahalaga sa wika at diyalekto.
Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
Panimulang gawain. Narito ang ilang salin ng Good Morning sa iba't ibang wika at diyalekto sa Pilipinas. Habang dumarami ang mga tao sa paligid, natututuhan ng mga ito ang pakikipagtalastasan o pakikipag-ugnayan. Gamit ang mga wika at diyalekto, nabubuo ang ugnayan ng mga tao sa isang komunidad. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Ang layunin ng ating aralin ay naiisa-isa ang mga wika at diyalekto ng mga Pilipino. Natutukoy ang halaga ng wika sa pagka-Filipino. Nakagagawa ng isang tula gamit ang isa sa mga wika ng Pilipino. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Ang wika ay isang sistema ng mga simbolo na ginagamit ng tao upang makipag-ugnayan at magpalitan ng mga ideya. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng isang grupo ng mga tao at nagsisilbing pagkakakilanlan ng kanilang identidad. Ang diyalekto naman ay isang variety ng isang wika na ginagamit sa isang partikular na rehiyon o lugar. Mayroon itong mga pagkakaiba sa pagbigkas, bokabularyo at gramatika kumpara sa ibang mga variety ng isang wika. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Mga wika kayamanan ng bayan. Mula Luzon hanggang Mindanao, iba't ibang wika'y ating maririnig. Tagalog, Cebuano, Ilocano ang ilan. Kayamanang dapat pahalagahan. Diyalekto'y nagbibigay kulay sa bawat rehiyon, sa bawat buhay. Salitang nanatangi, sining na tunay, pagkakaisang ating ipinagyayabang.
Ingatan natin ang ating wika. Ito ang pundasyon ng ating bansa. Sa bawat salita'y mayroong kwenta, pag-ibig sa bayan ating naipapakita. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Pamprosesong tanong. Basahin ang mga ito at unawain. Ang Pilipinas ay isang bansa na mayaman sa kultura at isa sa mga bansang may pinakamaraming wika sa buong mundo. Mayroong tinatayang one hundred thirty-five na wikang sinasalita at isang wikang pasenyas ang ginagamit ng iba't ibang etnolinguistikong pangkat. Kabilang ang karamihang wika sa Pilipinas sa malaking pamilya ng wikang tinatawag na Austronesian. Bukod sa mga wikang Austronesian, ginagamit din sa bansa ang Chabacano at Filipino Sign Language. Ang Chabacano ay isang Creole na nabuo sa ilang lungsod, pook sa iba-ibang bahagi ng Pilipinas. Tradisyonal na tinatawag na walong pangunahing wika ng bansa ang Bicol, Ilocano, Hiligaynon, Pampango, Pangasinan, Cebuano, Tagalog, at Waray. Malimit ding tawagin ang mga ito na wikang rehiyonal. May pagkakataong isinasama sa pangkat ang Maranao, Tausug at Maguindanao. Ang karaniwang katwiran sa pangunahing wika ay dahil number one, may malaking bilang ito ng tagapagsalita. Karaniwang umaabot sa isang milyon ang tagapagsalita.
O number two, may mahalagang tungkulin ito sa bansa bilang wika ng pagtuturo, bilang wikang opisyal, o bilang wikang pambansa. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Sumulat ng isang tula na may tatlong saknong sa wika o dialektong alam ninyo. Ang tema ay wika bilang pagkakakilanlan ng Pilipino. Paglalapat at paglalahad. Paano natin maitataguyod ang paggamit ng ating mga wika sa pang-araw-araw na buhay? Narito ang ilang halimbawang tugon. Pagtataya ng natutunan. Ang gawain sa pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea ay gagamitin sa pagtataya ng natutuhan. Narito ang isang halimbawang tugon.
Magaling!
Mismo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino.